Samantala, kaugnay pa rin ng usapin sa Sin Tax Bill, makakausap natin sa linya ng telepono si Secretary Esperanza Cabra- Cabral ng Department of Health. Magandang hapon, ah, magandang tanghali po, sir. Ay, ma'am.
Hi, magandang hapon, Sir B, at magandang hapon sa iyong mga taga-subaybay.
Yes, ah, Secretary, kayo po ay isang cardiologist first and foremost po. Bukod po, ah, bukod po sa alam na nating ang risk po ng kalusugan ng tao sa paninigarilyo, ay ano pa po yung kaya, kaya ah, ano pa po kaya yung ah, ibang konsiderasyon na dapat pong iwasan sa bisyong ito, ma'am?
Well, para sa akin, ang pinaka-principal dyan talaga ay ang masamang epekto sa kalusugan. Hindi lamang nung naninigarilyo, kung hindi yung mga tao na nakapaligid sa kanya.
Mm-hmm.
Kasi yung uh, tobacco smoke is harmful, hindi lamang dun sa tao naninigarilyo. Meron tinatawag na passive smoking, meron pa tinatawag na third-hand smoke. So naapektuhan din yung mga tao sa bahay nila, lalo na yung mga bata, madalas magkasakit ng uh, respiratory illness, pneumonia, hika, ganyan.
Mm-hmm.
At saka yung mga asawa ng mga naninigarilyo, mas mataas din ang risk ng cancer nila.
Ma'am, ah, pwede bang ipakipaliwanag niyo rin po sa amin, ma'am, na gaano po kalaki yung epekto doon naman po sa mga hindi naninigarilyo o nabubugahan po ng sinasabi nating usok galing po sa mga naninigarilyo?
Yung uh, ina-explain ko nga na kunyari ako man, maninigarilyo dito sa bahay namin, lahat yung aking kasambahay apektado. Tumataas ang incidence ng respiratory diseases dun sa mga kasambahay ko, katulad ng pneumonia, katulad ng asthma, katulad ng acute respiratory illnesses.
Mm-hmm.
Yung mga bata nagkakaroon ng bronchitis kasi nalalanghap din nila yung mga masasamang chemical na galing dun sa usok, sigarilyo na sinisigarilyo ng tatay dun sa bahay o kung sino man ang naninigarilyo. At ito'y malaking pasanin para sa pamilya at para sa komunidad kasi hindi kailangan magkasakit itong mga ito eh.
Mm-hmm.
Pero gumagastos tayo para sa pagpapagamot nila dahil sa naninigarilyo yung mga ibang tao dun sa komunidad.
Apo, Secretary, apart from the revenue generation po na inaasahan mula sa isang Sin Tax law, ano pa po yung nakikita po ninyong benepisyong makukuha po ng taong bayan mula po dito?
Ang pinaka-importante para sa aming mga manggagamot ay pagtaas ang presyo ng sigarilyo dahil itataas ang buwis. Ma-discourage ang mga tao na, lalo na yung mga bata at yung mahihirap na kukonti lang ang pera nila, na huwag nang manigarilyo.
Mm.
Dapat kasi um, magbigay tayo ng disincentive, yung para bang mapigilan sila sa pagbili ng sigarilyo. At isa sa mga bagay na makakapigil dito ay ang kamahalan ng sigarilyo.
Mm.
Alright, Secretary, sa inyo pong pananaw, paano po kayo matutulungan po yung mga st- small tobacco farmers po na sinasabi po nating masasaktan sa sandaling magpataw na po ng mas mataas na buwis sa mga produkto ng sigarilyo?
Marami na tayong karanasan kung paano na ililipat sa ibang high-value crops yung mga tobacco farmers para hindi naman ma- magka-problema yung kanilang pamumuhay.
Mm. Opo.
Marami namang ibang high-value crops, mga taniman, tanimin na pwede nilang gamit na itanim, hindi lamang tabako, para kumita sila ng pera.
Mm.
At ang unang-una dyan ay actually, yung mga small tobacco farmers, konting-konti lang ang kita nila. Ang kumikita dyan talaga yung mga middlemen, yung mga tobacco manufacturers, katulad ng Philip Morris at dati-rati ay si Lucio Tan, gano'n.
Opo. Ma'am, gumawa rin po ang D O H ng information campaign materials kaugnay pa rin po ng Sin Tax Bill. Ano naman po yung nakuha po ninyong feedback o response po sa kampanyang ito?
Karamihan ng tao ay pabor sa pagtaas ng buwis sa paninigarilyo, inom ng mga alcoholic beverages kasi alam nila na makakatulong ito para sugpuin itong mga bad habits na ito.
Mm. Alright, ma'am, panghuling katanungan na lang po. Sa inyo po nga pananaw, ma'am, alin po kaya yung higit na nakaka-damage po sa kalusugan ng tao? Ang uh, labis po bang pag-inom ng uh, mga alak o yung paninigarilyo po?
Um, sa pag-aaral natin ngayon, paninigarilyo. Dahil yung alak, pagka moderate drinking lamang, hindi nakakadamage sa kalusugan natin. Ang masama yung sinasabi mo nga, sobrang pag-inom ng alcoholic beverages. Samantalang ang sigarilyo, miski na isang stick ng sigarilyo lamang, ay harmful para sa atin.
Apo, ma'am, huli na lang po mensahe po sa mga taong bayan kaugnay po ng nangyayari ngayong pagtataas na po ng uh, presyo o inaasahan pong pagtaas ng presyo ng, uh, ng sigarilyo sa bansa po natin.
Uh, ma- gusto ko sana manawagan sa ating mga kababayan na suportahan nila itong panukalang batas na ito na magtataas ng buwis sa mga masasamang bisyo na katulad ng sigarilyo at uh, pag-inom ng sobrang alak.
Mm-hmm.
Dahil ito ay para rin sa kabutihan natin at ipinapasa ng ating mga senador katulad ni Senator Miriam Santiago, ni Senator Cayetano at ni Senator Limon para sa kabutihan natin.
Mm-hmm. Alright, well said po. Maraming maraming salamat po, ma'am, sa oras na ibinigay niyo po sa amin. Si Secretary Esperanza Cabral po ng Department